Hindi ka na naawa dun sa mga estudyante dyan, saka yung mga tao dito? Hindi mo, ini- hindi mo ba sila iniisip?
Iniisip ko rin po, kasi nga,
Eh, putang ina mo, bakit ka nagbayad ng, ng hindi complete?
gumawa nga ho kami ng flood control eh.
Nakuha niyo ba yung memo ko? Na sinabi ko, lahat ng dokumento, i-prepare niyo?
Ang inaano lang ho doon, nakalagay doon yung flood control. Hindi lahat ng infra.
Kaya nga, hindi, wala akong pakialam. Sinasabi ko na sa'yo ngayon, lahat ng infra bigay mo.
Lahat ng
Kani sir, daan na ning bakal vertical nila. Ah.
Mayong hapon.
Maayong hapon, sir.
Sa atong tanan, mayong hapon. It's good to be back in Davao again. <clears throat> But uh, I wish uh, nandito ako under more pleasant circumstances, pero unfortunately, uh, hindi masyado maganda yung nakita namin ni Mayor Benji kanina sa Davao Occidental. So, uh, una-una, no, let me just begin by, first of all, um, thanking the people of Davao. Uh, alam niyo naman, kahit nung uh, D O T R ako, and even during the previous administration, ano, uh, madalas tayo dito at na-welcome tayo ng people of Davao. Uh, pero ngayon, nandito tayo dahil sa directive ng ating uh, Pangulo, si Pangulong Bongbong Marcos, na tignan lahat ng mga proyekto, hindi lang sa Davao, kundi all over the country. No? At uh, meron kaming natanggap, uh, together with the I C I, ng mga reports of suspected uh, ghost projects, you know, and uh, substandard projects, uh, which date back even during the previous administration. So, uh, meron kaming binisita ngayon, one project sa Davao Occidental. Uh, can I get the folder, please? Uh, twenty twenty-one siya pinabid out ng uh, District Engineering Office of, um, of uh, Negros Occidental, no? Uh,
Negro Davao.
ay, sorry. Hindi nalilito na ako. Davao Occidental. Uh, flood control ito, no? Sa Jose Abad Santos, uh, Davao Occidental. ninety-six point five million pesos. Um, pinabid siya noong twenty twenty-one at inaward noong January of twenty twenty-two. Ang nanalong contractor ay Saint Timothy Construction Corporation, which siguro alam nyo na, eh, uh, isa sa mga kumpanya ng mga Discaya. No? So, Pagpunta namin doon, may nakita kami ni Mayor Benji ng mga gumagawa. May ano doon, no, may heavy equipment, merong simento bakal doon. So, nag-imbestiga kami. No? At uh, nakuha namin yung mga papeles at yung mga plano. At medyo nagulat kami. Because according to the documents we, we got from the uh, Davao Occidental uh, District Engineering Office and also confirmed by R D Judy, who is here, no, uh, this project was completed, kuno, kunyari, noong twenty twenty-two. Fully paid noong uh, October twenty twenty-two. Nabayaran siya full payment beginning of twenty twenty-three. No? So, ulitin ko ha. Tumawid ito, no? From twenty twenty-one, binid, twenty twenty-two, na-award, early twenty twenty-two, nag-move sa bagong administrasyon, uh, at binayaran, no, ng District Engineering Office si District Engineer Larete ng uh, Davao Occidental in full, ninety-six point five million pesos, including lahat na, yung retention, everything. Basta bayad lahat. Pero inamin ni District Engineer sa amin ni Mayor Benji na nung nagbayad siya in full, hindi pa tapos ang proyekto.
Hmm, pwede rin.
Okay, yun ang sinabi niya. Kaya tinanong ko sa kanya, bakit ka nagbayad kung hindi pa tapos? Ang sabi niya, hindi kasi nangako naman yung contractor, si Discaya, na tatapusin niya. So ang sabi ko sa kanya, simple lang, engineer, kung ikaw ba nagpagawa ng bahay, sarili mong pera, magbabayad ka ba ng buo sa contractor mo kung hindi pa tapos ang bahay mo? Ang sabi niya, hindi po. O bakit dito nagbayad ka? Hindi sir, kasi ano eh, uh, nangako naman sila, na tatapusin nila. So, doon pa lang, uh, nandyan si R D Judy, sinabi ko sa kanya, although si R D Judy, in fairness to her, she arrived here in Davao in Region eleven, uh, April of twenty twenty-three.
Last year.
No? So, she was not involved here yet, no, at that time. But the story becomes more interesting. Why? Kasi kinausap ni Mayor Benji yung community na kailangan naman talaga ng flood control kasi talagang nagbabaha daw doon pag umuulan at tumataas ang tubig. At may eskwelahan pa doon, may mga bata doon sa tabi mismo ng ilog. Ang sabi ni, ang tinanong ni Sir Benji, Meron namang nag-construct dito noong twenty twenty-two or early twenty twenty-two, January, nung na-award ito, or February twenty twenty-two. Ang sagot sa kanya ng kapitan at ng mga ibang tao dun sa community, sir, wala po. Wala. Eh, sabi namin, eh, kailan nagsimula itong ginagawa to? Sagot sa amin, sir, last month lang po. Last month lang po nagsimula. Again, ha? twenty twenty-one, binid, twenty twenty-two in award, dapat nagsimula, pero sabi ng community, wala. Nagbayad. Sinabi ni R D, meron nang nagawa, sir, ito, ito, ito. Yung pinakita niya sa amin, yung mga, you see the pictures in the video. Ito po, kaya lang po, nasira, may, may kwento pa siya na, sir, nasira po kasi. Nung umulan, nasira. Kinonfirm ito ni R D Judy, di ba R D Judy, yun ang report sa'yo. Nung D E, na may nasira daw. Pero ang sabi ng community, walang gumawa doon in early twenty twenty-two hanggang ngayon, and nagkaroon lang ng construction doon last month. At yung barangay captain, nagpakita sa amin ng picture last month, yung exact area kung saan kami nag-inspection ni Mayor Benji, wala na kahit ano doon last month. So, ano ibig sabihin nito? Ghost project. Sinabi ko na kay R D, R D, may ghost project sa region mo. At I won't be surprised if this is not the only one here. Ito ang eksaktong nakita namin sa Bulacan at sa iba pang area. So, hindi lang to sa Luzon, hindi lang to twenty twenty-three, twenty-four, twenty twenty-one, twenty twenty-two ito. Yung kahapon, pumunta kami ng Maynila, twenty eighteen din yon. Yun naman, meron nang nagawa, hindi naman gumagana. So, this is really, ano, to me, kaya talaga, ano eh, uh, galit na galit ako kanina eh. Pasensya na sa inyo kung narinig niyo siguro ako nagmura doon kanina. Kasi, sino ba naman ang hindi magagalit? one hundred million pesos, almost one hundred million pesos ang pinag-usapan natin dito. Sabi ko kay R D, R D, hindi to one million, five million, ha? ten million. one hundred million to halos. Tapos wala, nothing. So, hindi pa pwede to. So, sinabi ko na doon sa D E. D E, naintindihan mo naman dahil sa mga sinasabi mo ngayon. At sa nakuha namin ebidensya dito. Makukulong ka. Kulong. Sigurado, one hundred percent. Kulong. At kung sino man ang pumirma doon sa mga papeles na yon na nag-authorize ng payment, kulong lahat yun.
Tapos, sasabihin sa akin, pag nagtatanong ako, bakit hindi na mo-monitor ito? Sir, kasi ang dami, masyadong project. Hindi namin kaya monitor. That is unacceptable to me. And talagang kailangan magbago dito. So tomorrow na tomorrow, mag-i-issue na ako ng show cause at suspension ng buong District Engineering Office halos ng Davao Occidental. And I will also have to issue a show cause. Unfortunately, kahit na wala si R D, nung time na yon, I will have to issue a show cause on the region for command responsibility dahil papa, hindi naman pwedeng hindi na mo-monitor yan. Almost, remember, almost one hundred million ang pinag-uusapan natin dito. So, it is clear na yung suspension namin ni Sir Benji at ng I C I na hindi lang to sa Luzon, all over, at this will go back to previous administrations. Kaya nga sa E O creating the I C I, ten years ang babalikan ng I C I dito. Kasi hindi pa, hindi pa ito unacceptable ito. And let me just end before I pass it on to Mayor Benji. I'm telling all the people in D P W H now, in all districts, kung merong ganito sa inyo, huwag niyo nang hintayin, pumunta pa ako sa inyo, pumunta pa ako dyan. Magkusa na kayo. Wala na akong pakialam kahit maubos lahat ng mga to. Hindi pa pwede. Hindi, hindi barya-barya ang pinag-uusapan natin dito. Ah. Threshold for plunder.
Mamaya na lang.
So, ulitin ko. Kung akala nyo nagbibiro ako, kung akala nyo nagbibiro ang I C I, kung akala nyo nagbibiro ang presidente, nagkakamali kayo dyan.